Kung naghahanap kayo mga idol ng phone cooler na nag-a-ice dahil sa sobrang lamig mga idol, nasa tamang video ka mga idol. So umaabot lang naman siya mga idol ng six to eight negative degrees mga idol. Negative mga idol ha, hindi po siya ordinary na phone cooler mga idol kasi nagni-negative siya mga idol. Ganun po siya kalakas kasi nag-a-ice na po siya mga idol. I-compare natin sa ibang phone cooler. Tara, samahan niyo ako mag-unbox. Let's go. So ganito po yung box niya mga idol. As you can see, naka-orange po siya mga idol. Nandiyan na po yung details. At saka pwede po siya pang iPad mga idol. Kung sakali mga idol, yung maliit lang po na iPad mga idol. No? So inside the box mga idol na bumubungad po sa atin yung pinaka-product natin mga idol. Ganun po siya kaganda. Naka-aluminum na po siya mga idol. Then sa ilalim mga idol, ang kasama niya is manual, Type C U S B mga idol, one meter na po yung haba. Itong uh, metal plate mga idol oh, at saka itong clear tip mga idol ha. Kaya kung kayo mga idol naghahanap kayo ng phone cooler na hindi kayo nabibitin sa lamig mga idol, this is it mga idol. Ito po yung tinatawag nating E X two Ultra mga idol ha. Uh, i-compare natin kasi mga idol sa ibang uh, phone cooler mga idol, uh, yun na nga, maliit lang po yung difference ng price pero malaki po yung agwat ng cooling system nila mga idol, no? Kasi ikaw pa naman mga idol nag-ice sa sobrang lamig mga idol at saka umaabot po up to uh, six to eight degrees mga idol, no? Makikita niyo po mga idol, ito po yung tinatawag nating E X two Ultra once again. Kaya kung ito ang mabili niyo mga idol, napakasulit nito mga idol, no? Kasi yun na nga, napakaraming uh, phone cooler natin mga idol, pero ito po yung the best of the best. Yun lang, salamat.